Ang nakaraan, natapos tayo sa kwentong itinulak ng ating bida ang posting humihigop ng enerhiya ng buhay, at lumabas ang selyong marka sa palad ng ating bida. Bumalik ang lahat ng kanyang lakas at naging mas maganda pa ang kanyang pakiramdam. Sa ating pagpapatuloy, habang nilalasap ng ating bida ang panunumbalik ng kanyang lakas ay may biglang tumapik sa kanyang balikat mula sa likod, siya ay sobrang natakot parang nakakita ng multo. Ganun pa man, dahan-dahan pa niyang tinitignan upang malaman kung sino ang tumapik sa kanyang balikat. At nang makita niya ito, sa kanya nalaman na ito pala ang may-ari ng misteryosong boses. Ngayon ipinakita niya na sa ating bida ang kanyang katauhan. Matapos niyang malaman ang totoong katauhan ng ating bida bilang isang God King, ay nagpakita siya upang tulungan makaalis dahil ito na ang pagkakataon ng matanda na may mahabang maputing buhok na may suot na sombrerong dayami na natatakpan ang kanyang ulo at may mahabang kasuotan. Ang matanda ay patuloy na nagsasabi na, matutulungan kitang mabuksan at kung paano mo magagamit ang selyo ng God King pero may gagawin ka para sa akin. Kaya kailangan mong tumutok sa lahat ng sasabihin ko at ipinapangako ko sa'yo na hindi kita sasaktan. Kaya si Liu Yi ay nagpatuloy upang makuha ang lahat ng kapangyarihan sa paligid, subalit kung ano man ang dahilan kung bakit pumayag ang ating bida na muli na naman siyang nagtiwala ay yun ang matutunan niyang gamitin ang kakayahan niya na di pa niya nalalaman. Kaya sabi ng ating bida, pagkakatiwalaan na naman kitang muli kaya sana wag mo na ako bigwan. Si Liu Yi ay patuloy na humihigop ng kapangyarihan mula sa marka ng kanyang palad. Makalipas ang ilang sandali ay may namumuo sa kanyang sikmura na isang maliwanag na core na kulay ginto at ito'y umiikot hanggang pumasok sa kanyang buong katawan, at yun ay sa tulong ng isang misteryosong matanda. Si Liu Yi ay nagtagumpay sa kanyang pagbubukas ng kapangyarihan, at talagang namangha siya sa nangyari. Ramdam talaga ng ating bida ang kapangyarihan na dumadaloy sa kanyang katawan. Ang misteryosong matanda ay kinumpirma ito at ngayon nakita mo kung paano mabuksan ang selyo ng God King. Bagamat napakabilis mo sa pagbubukas ng selyo, ang selyo ng God King na nasayo ay pangkalahatan. Ang ibig kong sabihin ay masyadong normal lang ang selyo na binigay sa'yo. Ganun pa man, ang misteryosong matanda ay namangha pa rin dahil sa mabilis na pagkonsumo at pagbukas ng kapangyarihan na nasa bida. Pero si Liu Yi ay walang pakialam dahil masyado siyang nasisiyahan sa kung ano ang mayroon siya ngayon. Hindi dahil sa kapangyarihan upang masabing malakas kundi sa taong gumagamit nito. Si Liu Yi ay nagulat sa kanyang mga nasasabi dahil perpekto ang kanyang pagsagot. Siguro pwede na ako gawaran para sa unang pwesto dahil sa aking magandang sagot, Tatang. Tama ba ako? Siya nga pala Tatang, ano nga pala ang kapalit ng pagtulong nyo sakin upang mabuksan ang selyo at magamit ang kapangyarihan na binigay sakin ng God King?
Ang matanda na kanina pa naghihintay na sabihin sa kanya ang kapalit ng ginawa niyang tulong ay itinuro ang isang poste sa kanyang harapan. Total, wala nang pakinabang ang poste na yan. Kailangan mong subukan na patumbahin yan gamit ang bagong gising na kapangyarihan ng selyo na nasa sayo. Sus, yun lang pala. Napakadali naman pala na gusto mong kapalit. Gusto mong pabagsakin ko yan gamit ang aking selyo sa pagtulak lang. Si Liu Yi na nagtataka kung bakit yun lang ang kahilingan ng matanda ay sinunod niya pa rin ito dahil sa maganda naman ang naidulot sa kanya na pagtulong ng matanda. Kaya naghanda ito at lumitaw sa kanyang palad ang isang selyo, ganito po batatang. Napansin ng ating bida na para itong isang tatak ng mga bayani na napapanood niya sa mga recap sa YouTube pero ang tatak na ito ay sa babae niya nakita. Pagkatapos niyang maghanda ay agad naman niyang ginamit ito upang itulak ang poste sa kanyang harapan. Subalit walang kahirap-hirap niya lang ito pinabagsak, kasabay ng pagbagsak ng poste ay ang bubong nito kaya nagdulot ito ng makapal na alikabok sa buong paligid. Si Liu Yi na literal na pinakain ng alikabok ay inubo sa dami niyang nakain. Ubo, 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 sabi ng kanyang ubo. Habang ang mga alikabok ay dahan-dahan nang nawawala, si Liu Yi ay unti-unti niya na rin binubuksan ang kanyang mata. Ang matanda na biglang nag-alala ay kinapa agad ang kanyang mahabang manggas kung naroon pa ang bagay na matagal niyang tinatago, at naroon pa nga. Ngayon nakuha ko na ang gusto kong makuha dito, sabi ng matanda sa kanya na biglang nagbago na parang isang banal na nilalang at lumutang bigla sa hangin, ay aalis na ako. Siya nga pala, dahil dinulungan kita na mabuksan ang bilangguan na yan at tinulungan kita para buksan din ang selyo sa iyong palad ay wala na tayong pakialam sa mga susunod pang mangyayari. Oo nga pala, di ko malilimutan ang iyong kabaitan kaya ang responsibilidad dyan sa ginawa mo ay ikaw. Kaya agad niyang iniwan si Liu Yi upang hindi niya na marinig pa kung ano ang sasabihin ng ating bida. Si Liu Yi na gulat na gulat ay nagsabi sa matanda, ano ang ibig mong sabihin? Para saan ang mga sinabi mo? Nagtatakang tanong ni Liu Yi. Subalit, habang lumilipad ang matanda papalayo ay sinisigaw niya sa taas ng mga tribo. Pinabagsak ng isang binata ang banal na poste kaya puntahan niyo siya at nasa loob siya, hulihin niyo siya ng buhay. Sira ulo kang matanda ka, naririnig ko lahat ng mga sinasabi mo. Pasigaw na sabi ni Liu Yi sa matandang buang, ngunit nawala na lang ito at di niya na matano. Kaya wala na siyang magagawa kundi harapin ang mga kalaban na papasok sa kulungan kung nasaan siya. Maya-maya ay tumatakbong papalapit sa kanya ang mga kasama ni Saitama, sumisigaw sila na hulihin siya ng buhay upang gawing alay, hindi niya na magagawang makalaban dahil madami tayo, kaya sugod lang. Ipatikim natin sa kanya ang bangis ng pahirap bago patayin at ealay. Kami pa talaga ang napili mong kalabanin. Pagsisisihan mo ang araw na pumasok ka sa teritoryo namin. Subalit si Liu Yi ay pinagmamasdan lang sila habang naririnig ang mga walang kwenta nilang sinasabi.
Dahil naririndi na ang ating bida sa kanila ay naghanda na ito ng isang atake na babago sa kanyang pagkatao. At muling binuhay ang selyo sa kanyang palad at itinapat ito sa kanila, handa na para sa labanan na magaganap. Makalipas lang ang 10 minuto ay makikita nating tinapos niya agad ang labanan. Bagaman natalo niya ang mga ito ay napagod naman siya. Ngayon alam ko na ang totoo at ang aking hangganan, siguro kailangan ko pa ng matinding ehersisyo. Totoo nga ang sabi ng asawa kong si Maze, kailangan kong matutunan lahat ng sarili ko. Habang ginawa niyang malaking trono na tao ang kanyang inuupuan. Nang makabawi na ng hininga at lakas ang ating bida ay tinanong niya ang mga ito na parang nang-aapi ng elementarya, habang tapak-tapak ang mukha ng isang trebong Jokon. Sagutin mo ng katotohanan lahat ng itatanong ko sa iyo maliwanag. Nakabihag ba kayo ng mga babae nung umatake kayo sa tribo ng mga Haita? Sumagot naman sila na hindi. Wala, wala kaming hinuhuli na mga babae. Pero maraming mga babae na nagpunta sa Messi tribe. Si Liu Yi na nagulat at Mausisa ay napagtanto na hindi lang pala trebong Haita at Jakan ang trebong mayroon dito. May trebong Messi din pala. Ang ibig sabihin nito hindi lang ang trebong Jakan ang umatake sa amin pati rin pala ang trebong Messi. Kailangan ko palang puntahan ang trebong iyon para malaman kung totoo nga na naroon sila. Samantala, punta naman tayo sa ibang lugar, may dalawang magagandang dalaga ang makikita nating tumatakbo at naghaanteng ng hayop. Ang nakakatandang babae na may kulay kay Yumangi ang buhok ay si Aisha, at ang nakababatang kapatid nito ay si Amy na may kulay ube at nakatali ang buhok. Habang sila ay tumatakbo si Aisha ay nagrereklamo, isa na namang nakakabagot na araw, palagi na lang natin ginagawa ito halos araw-araw pero wala naman nangyayaring bago. Gusto ko sana maging tahimik at payapang pamumuhay, ngayunit nasa kalagayan tayong maingay at punong-puno ng pagsubok sa buhay. Si Amy ay napapansin niyang nawawala na naman sa pag-iisip ang kanyang ate, ate. Ang buhay natin ay hindi nakakabagot, subalit patuloy pa rin sa pangangarap ng kanyang ate, sana may mahulog na gwapong lalaki, matangkad at malaki. Oo, tama ang iniisip nyo. Malaki nga, malaking tiyan, hahaha, tulad ng gumagawa ng recap na ito, sana ibigay siya ng langit sakin, kaya lang ito ay isang panaginip lang at 100% ng kababaihan yan din ang gusto. Ganun paman, may narinig ang dalawang magagandang dalaga natin na ingay mula sa kanilang likuran kaya agad itong naghanda. Sino ang nariyan? Agad namang nagpakita ang ating bida sa kanila at lumabas sa makapal na damo, isang gwapo, matangkad at makinis tulad nga ng pinapangarap ni Aisha na hiniling niya na makita.
Ang ating bida na medyo nahihiya pa kunwari ay nakangiti na kumakaway sa kanila habang binabati niya ang mga ito. Kamusta kayong dalawa, sabi ng ating bida sa kanila. Agad naman nagbago ang kanilang mga ikanikilos mula sa pagiging alerto ay naging takam na takam kaya agad siyang pinuntahan ng dalawa at masayang masaya silang may nakita silang gwapong lalaki na sa pangarap lang nila makikita. Habang si Aisha na hinihimas ang buong katawan ng ating bida at pinipisil ang mga kalamnan nito ay nagsabi, grabe ang tigas ng kanyang mga muscle. Si Amy ay pinaalalahanan ng kanyang ate, Aisha, hindi mo pwedeng solohin kainin ang lalaking ito, huwag mo kakalimutan dalawa tayo ang nakakita dito. Ang katawan ni Liu Yi ay hindi nila tinatantanan na hawakan na parang manekan lang nilang hinihimas. Si Liu Yi ay agad namang kumilos ng agresibo saka umalis sa kanilang pagkakadikit at humingi ng pasensya sa kanila na nagmakaawa, kayong dalawang magagandang babae, ako ay hindi sapat at kulang ang aking laman, isa pa hindi ako masarap at walang lasa. Kaya maawa kayo sa akin, alam ko namang mabait kayong mga dalaga at kumain na lang kayo ng iba, wag na ako pakiusap. Si Amy at Aisha ay sobrang natawa sa kanilang narinig, ikaw talaga kapatid, anong klaseng biro ang pinagsasasabi mo, at epektibo para sa amin ang biro na yun ah, hahaha, laman ng tao at malasa. Hahaha, sobrang nakakatawa talaga yun. Si Liu Yi na nagtataka at nalilito sa kanila, mukha yata na naging payaso ako sa harapan nila ah. Hindi naman pala sila kumakain ng laman ng tao pagkatapos ng lahat. Pero nakikita ko tuloy sa kanilang dalawa na iba yatang laman ang tinutukoy nilang kainin. Ganun pa man, dahil napagtanto ng ating bida na hindi sila masamang tao at hindi naman pala siya talaga kakainin ay nakipag-ugnayan na siya sa kanila. Si Liu Yi na todo ang pakiusap at magalang, baka alam niyo ang daan papuntang Trebong Messi. Si Aisha na pala kaibigang tanong, bakit mo naman hinahanap ang Trebong Messi? Bakit mo naman gusto pumunta doon? Si Liu Yi na hindi na itinago ang totoong pakay sa trebong iyon kaya nagsabi na siya ng totoo sa kanila. Narinig ko kasi sa iba na ang Trebong Messi ay bumibihag ng maraming babae, gusto ko sana makita ang mga kasama ko doon, sa totoo lang nahiwalay ako sa kanila ng mahabang panahon, umaasa ako sa inyong dalawa na sana mabigyan niyo ako ng mga pahiwatig. Hala, anong itsura yan? Bakit bigla nagbago ang kanyang ugali, sabi ni Liu Yi sa kanyang isip. Habang si Amy ay galit na nagsabi, gusto niya pala pumunta doon eh. Sige at dalhin natin siya sa Trebong Messi. Si Aisha ganun din, pero may mas magandang plano pa siya kay Liu Yi. Total kalaban ka pala ng tribo namin. Mas mabuti para sa amin yun na dalhin ka namin doon bilang bihag at magkakaroon kayo ng reunion ng mga kasama mo sa tribo namin. Si Liu Yi na biglang umiwas at napaatras sa harap ng dalawang babae at naghanda, kayong dalawa ay miyembro ng Trebong Messi. Bago niya mapagtanto lahat ang mga nangyayari, ay agad namang napunta si Aisha sa likuran ng ating bida na may kislap na pula sa mata at binigyan ito ng isang hilot sa batok.
At ayon na nga, bumagsak na parang saging na walang kaalam-alam ang ating bida. Pero dahil gwapo ang ating bida ay syempre, hindi nila hinayaan na bumagsak sa lupa si Liu Yi at agad namang sinalo ni Amy ang katawan ng ating bida. At ang dalawa ay masayang masaya sa kanilang nagawa, umaasa na makakatanggap sila ng gantimpala mula sa kanilang pinuno. Makikita nating si Aisha ay parang nagbubuhat lang ng bulak, dahil napakadali niya lang dalhin ang ating bida na walang kahirap-hirap. Habang si Amy naman ay sobrang saya na naglalakad, may bihag tayong tao ngayon, kaya kailangan nating magsaya mamaya pag-uwi. Habang si Liu Yi ay idinilat na ang kanyang mata na dahan-dahan, at hindi na nagtangka pang tumakas dahil plano naman niya talaga ang magpahuli sa kanila, kaya siya nagpanggap na walang malay. Isa yan sa abilidad ng ating bida, ang magpanggap, hihihi. Sa totoo lang, gusto lang makarating agad ng ating bida sa Trebong Messi nang walang kahirap-hirap at nagpabuhat pa talaga siya sa babae, masaya ang ating bida dahil nakalibre pa siya ng sakay. Makalipas lang ang ilang sandali ay nakarating na rin sila sa kanilang tribo. Makikitang mas lalong angat ang trebong ito kaysa sa mga naunang tribo na kanyang nakita. Dahil hindi mo na masasabing kubo na lang yan dahil isa na itong tahanan, mas malaki, malawak, at maraming kwarto ang bawat isa. Ang dalawang magkapatid ay mabilis na nakapasok sa kanilang bahay, pagkatapos nilang ilagay si Liu Yi sa tabi malapit sa kanto ay nag-uusap silang dalawa kung ilang gantimpala kaya ang makukuha nilang anak sa kanya. Maskulado at gwapo, ang ganda ng katawan, maraming babae ang pag-aagawan siya kaya gusto ko magkaanak agad ako sa kanya ng 10. Siguro naman magiging maganda lahat ng anak namin dahil gwapo naman siya. Huwag mo kakalimutan ate na kasama mo ako nakakita sa kanya kaya dapat mabigyan niya rin ako ng anak. Kaya ibigay mo rin siya sakin ate kahit paminsan-minsan lang. Ang dalawang magkapatid na nag-uusap ay walang kahihiyan o pakundangan dahil siguro ganyan na talaga sila mag-usap o dahil yun na talaga ang ikinaugalian nila. Si Liu Yi ay nakikinig sa kanilang usapan ay parang awkward ang kanyang nararamdaman, baliktad na ata ang mundo ngayon. Kung sa bagay, kung may gagawin agad sila sakin ay madali lang naman akong makakatakas dito. Pero bago yun dapat kong malaman kung nasa maayos lang ba nakalagayan ang aking mahal na si Sufei. Habang ang dalawang magagandang babae na magkapatid na nag-uusap ay may biglang dumating sa kanilang bahay, agad naman nagbigay galang si Aisha sa dumating, pinuno. Bakit kayo nandito sa bahay? Ang dumating sa bahay nina Amy at Aisha ay ang pinuno ng Trebong Messi na si Jiang Meiyang.
Talaga namang walang kapantay ang kagandahan ng kanilang pinuno, talagang kagalang-galang at mukhang makapangyarihang babae. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa kung bakit siya nandyan. Narinig ko na may dala kayong lalaki kaya agad akong nagpunta dito para makita ang lalaki na dala nyo. Si Liu Yi na nagpapanggap pera na tulog ay nakikinig lang sa kanilang usapan upang makakalap ng impormasyon mula sa kanila. Maya-maya lang ay nagtataka na ang ating bida dahil bigla wala na siyang naririnig na nag-uusap. Biglang tumahimik ang buong paligid, kaya bigla din natin puputulan ang kwentong ito dito, upang mabitin po tayo ng kaunti. At kung nagustuhan nyo po ang kwento ngayon ay huwag nyo po kalimutan mag-like at mag-iwan ng comment upang may mabasa po tayo kung nagustuhan ba ang kwento natin. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, baka naman po, huwag na po kayo mahiya mga ka-recap, hanggang dito na lang po muna, maraming salamat po and God bless you all.